Mga Cotabateños, ating iboto, number 3 sa balota. Pagka-gobernador, si Gov. Manny PIÑOL. At pagka-vice
Mga pinangga kong katawhan sa North Cotabato. Samtang kita libo-libo nagtigom karong gabiuna o gihuyop-huyop sa mabugnawng hangin, dunay usa ka tawo nga nag-inusara sa usa ka bugnaw nga kwarto, libo ka kilometro gikan sa Pilipinas. Ang iyang pangalan, Rodrigo Roa Duterte. Si Digong, amigo nako, bisan pa wala pa ko sa politika. Nagaingon sila nga si Rodrigo Roa Duterte kuno adunay nahimong sala sa katawhan sa Pilipinas. If that is true, wala man tay mahimo diha. Digong is not a perfect person. Nobody is perfect. He was not a perfect president. But there was only one thing perfect about him: his love for the Filipino people. Ingon nila, gidakop si Digong kay dunay sala sa katawhan. But I will tell you the true story. Istoryahan ta mo sa tinuod nga istorya nganong gidakop si Digong o gilabay didto sa The Hague, Netherlands. Let me start with the story of the Unity Team. 2022, nidagan si Bongbong Marcos, partner niya si Sara Duterte. And they campaigned on the platform of uniting the country under a unity ticket. Apan wala pa mag-init ang ilang lubot sa ilang pwesto, duna na'y usa ka tawo na nagsugod maniobra para siguruhon nga siya ang sunod nga maging leader sa atong nasod. This man is no other than Speaker Martin Romualdez. Nagsugod sila sa gitawag nga People's Initiative. Nagpapirma sila, hatag kwarta, pirma, because they wanted to amend the Philippine Constitution. Balhinon ang presidential form of government ngadto sa parliamentary. Purpose, magpabilin nga presidente si Bongbong Marcos, mahimong prime minister si Martin Romualdez. Apan wala kadto magmalampuson. Busa ang gihimo nila, nagmugna sila og mga programa nga kuno para sa mga pobre. Ayuda, AX, MAX, Tupad, AKAP. Ang ilang intensyon kuno tabangan ang mga pobre. Isa kina kadakong bakak. Because as you all know it, ginapili lang ang hatagan sa ayuda.
Kung dili ka supporter, Snowpeak ang imong pangalan. What is the purpose of the Ayuda program? To influence the local voters so that this coming election 2025, ang ilang mga lokal nga kandidato mudaog para sa 2028, preparado sila sa pagdagan ni Martin Romualdez bilang presidente sa Pilipinas. This is the real story. Digong is just a victim. Gihimo lamang siyang biktima niining dakong plano nila nga magpabilin sa pwesto. But we will not be fooled. God will make a way. God will make a way. I did not plan to run for governor. Kay balo mo niini, nagadeklara nako dili ko mudagan. Wala ko'y interest mudagan pagka-gobernador. Magpahulay nako. Human ako. Naging Secretary of Agriculture nako. Naging first and only Filipino elected chairperson sa United Nations Food and Agriculture Organization. I've reached the heights. Pero niadtong October 8, last hour of the last day, somebody told me, go to the COMELEC, file your certificate of candidacy, as if that being knew that this would happen today. Ang akong pagdagan, balik lantaw, nagatuo ako, pagbuot sa Ginoo. Kubaya wala. Kay kung wala ko mudagan, sigurado nga nagalingkod karon sa atong Kapitolyo magpabilin sa ilang pwesto o sa 2028 birahon nila ang North Cotabato nga mosuporta kay Martin Romualdez. Why? Why? Because ang asawa ni Martin Romualdez pag umangkon sa bana ni Lala Taliño Mendoza. That is the truth. They cannot deny that. Mao gani nga gusto nako masabtan ninyo kini. Because ang gipanghimo nilang mga programa, ang agenda nga gihimo nila, dunay kalabtanan sa ilang paningkamot nga magpabilin sa pwesto. But we will not allow them to succeed. Dili ta mutugot nga magpabilin sila sa pwesto kay mahurot ang kwarta sa atong gobyerno. Ang atong utang karon 16.6 trillion pesos. Unsaon nato pagbayad na? Ang pondo sa PhilHealth gikuha na, ang Bulawan gipamaligya, PDIC, ang tanang mga pondo nga available gipangbutang sa mga proyekto nga makakomisyon sila because they are preparing for 2028. But if we win in 2025 in North Cotabato, we will deliver North Cotabato for Sara Duterte.
Dili na ko magpadugay. I hope you understood my message. Dili na ko magpadugay kay magkita pa gihapon ta. Dunay usa ka importante nga tawo nga mas gusto nako madunggan ninyo. Anak sa atong presidente. And so, with this message, I would like to call on the people of North Cotabato, dili ta magpadala sa ayuda, dili ta magpadala sa kwarta. Kung hatagan mo kwarta, ibutang sa bulsa. Kung hatagan mo bugas, dala sa kusina. Pero pag abot sa Mayo 12, sunda ang dikta sa gugma, Manny Piñol for Governor. Daghang salamat, maayong gabii.
Efren Piñol.
And now, the moment of truth that we have all been waiting for. Andam na ba mo makita o madunggan siya sa personal? Are you all ready? Isang sigaw! Duterte! Bring him home!
Di na nato padugayon pa. Ato nang tawagon ang usa sa mga gwapong anak ni Tatay Digong, one of the young great leaders of the country. Let's all welcome Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte!
Maayong gabi sa inyong tanan. Lipay ko makakita sa mga gwapo o gwapa diri sa North Cotabato. Kumusta man mo? Unsa may gusto ninyo? Ingani usa. Ang ilang gibuhat kang Rody Duterte, mudawat mo. Di gyud ta mosugot ana. Pero kay ba mo, kaning nahitabo karon sa moa, sa among pamilya, personal, sakit kaayo, tinuod lang. Kay amahan ko man gud to. Unya ingon ana ang ilahang treatment, medyo di po ko makadawat. Kay naa man tay korte diri sa Pilipinas, unya Pilipino man siya. Ug naa man gyud siya sa dapat niya sa dire moatubang siya mga sa kung naa man.
Pero sugkad tong nahitabo ni tanan ug nakit-an tamo gikan diri sa akong kilid kamo hantod dito sa likod. Naa mo sa mong likod pirme, di gyud mi moundang tungod sa inyong suporta mga taga North Cotabato. Makakita to si Marcos ani kurog to yung tuhod. Kadiyot lang ha, kay gusto ko magpasalamat sa kuan, nag-imbita nako dire. Kay ako gusto po ko makakita gyud ninyo unya personal nga makapasalamat ninyo. Kay kita ko sa kamo gyud nangasuko gyud mo sa gibuhat kang Rode. Pero bago ko magpadayon, para walay basig naman ko'y mangluod, ako masakon tanan para wa ko'y malimtan. Naa si kuan, former governor and appointed DA Secretary Paring Gov Manny Piñol, ato siyang pakpakan. Siya mo'y niadto dito sa Davao. Unya, kita mi, nangutana siya gusto ba daw kumuanhi. Ako alangan. Kay unsaon na lang, di ko makakita ninyo. Grabe ba gyud tong adlaw? Ang kadtong pagdakop sa iyahan ang gawas mo. Kadtong birthday niya naki-celebrate pod mo. Salamat kaayo gyud, no? Kita. Dili gyud ni kabayran ning inyong ginapakita sa amuang pamilya. Labi na sa akong amahan. Thank you gyud kaayo ana. Naa si Vice Governor Efren Piñol, Alamada Vice Mayor and aspiring First District Board Member Toto Calibara. Palihog ko pakpakan nato. Na incumbent Board Member Joseph Evangelista, incumbent Board Member Doc Krista Piñol Solis, returning Board Member Socrates Piñol, og inyong maisog diri sa Kidapawan, Mayor Paulo Evangelista of Kidapawan City. Naa pay usa ka maisog nga mayor, Mayor Susing Sakdalan of Alamada.
Tinuod lang ako sa kadaghan manggon sukad last year nga giinitan nila akong igsuon. Pipila ra gyud ka mga tawo nga nasa posisyon ang nabilin sa mua. Pero kini mga tawhana nga nangimbita diri sa kuha, kamo diri mayor niyo Kidapawan, nintingog yun na, nituog yun na kang Rody Duterte, swerte kay mo na amoy mga tao nga mapili karon moabotay nga eleksyon nga mubarog para sa inyo ha. Ingani man gud na siya. Ug kabantay mo kani adto. Last year pa lang, wa pay usa ka tuig, umopay pag usa ka tuig ni Bongbong Marcos. Ang unang gibuhat sa Congress, nagpadagan og papel na People's Initiative. Didto nimo mahibaw-an nga kaning anak si Junior, si BBM, gusto mo sundog og diktadorya nga rehimen nga pareho sa iyang papa kaniadto, anto senior nga nagtungtong sa gobyerno, di gusto mo agig eleksyon, 27 ka tuig nga nilabay diri sa ato ang nasod. Musugot ba mo ingon ana? Kani demokrasya ni. Walay pilion diri. Tanan ay oportunidad kung kinsa gusto manerbisyo sa mga tao, mutungtong og gobyerno, kay nanglan moagi kag eleksyon, magpapili ka. Dito nako nakita nga naatay problema sa padagan o sa pamatasan sa administrasyon nga naa ta karon. Tanawa ni sila. Sa kahadlok nila sa akong igsuon, gisugdan nila daot. Manudlo sila confidential funds, 125 million. Nisulti man ako igsuon. Atubangon ko na, tubagon ko na. Kung impeach ko ninyo, mo atubang siya dito. Pero kabalo mo unsa gyud ni, hadlok sila nga karon 2028 Mindanao na pod ang mahimong presidente sa Pilipinas. Pero sugdan nila daot. O di sige, mo may kaso, politika man na, o di mo man na inyong gusto. Pero kamo, kita mga taga Mindanao, kamo mga taga North Cotabato, motoo ba mo kaning tawhanang nagtungtong nga presidente karon? Unya karon manudlo mo? Pila? 125 million nga wa may kasong atubangon. Unya karon bilyon-bilyon naa sa korte, naa sa judiciary karon, di ninyo matubag. Mga ugok.
Ngani lang ni. Awa, ang mga tao gani nga kapildihon, bisag unsa ray buhaton. Mao gyud na. O na wa sila laing mahuna-hunaan, ang ilang gibuhat, gikidnap nila si Rody Duterte. Technically, kidnapping to. Oh. Uwato na to, kung unsay ingon sa ICC, kay confident man gyud me. Storya mi sa ko igsuon. Ana ko, unsa may balita diha sa kaso. Kadtong pag nahitabo na, ang ingon didto, wa gyoy kasong mahitabo sa apprehension palandaan kay Rody Duterte. Layo ra kay tinuod. Kani sila, murag yun ni sila ni punit og bato niya, gibonal nila silang ulo. Nagtuo manggod sila nga mawala si Rody Duterte, mawala ilang problema. Pero karon nga gibuhat na nila, abre na ang mga mata sa tao, o karon mas nidako gyud ilang problema kay mabati gyud nilang kalagot sa mga taga Mindanao. Dor, naa si Jimmy Bondoc noon kani mga tawhanan eh 2016 pa lang gyud. Ning uban na ni sa akong mga amahan o mga loyalista kini sila. So, kung kita manggod gusto nato nga naay giya ang atong pagpili og kandidato, senador karong eleksyon. Ako hangyo sa inyo ha, total naa naman tay mga cellphone ug internet. Pangitaan ninyo, wa mo makaila o ganahan mo nga guided ang inyong pagpili og senador. Pangitaan ninyo pangalan, unya paminawan ninyo unsa ginapanulti. Mahusay, maayo man tanan, okay man. Ang kana lang, wa lang ta kaila nila. Pero naay pamaagi ana. Pero ako hangyo ninyo, para di na lang gyud kung nalain gyud mo sa nahitabo kang Rody Duterte, diretsohan ninyo boto tanan. Para kuha na. Ana na lang. Total kauban man na ang amo namo kami sa politika ko nga mutungtong diri sa ato ang nasod. Si Rody, ako ang papa. Dugay na Miss Davao. Tod karon, kaluoy Ginoo. Okay gyapon, medyo ganahan ang tao ang mga taga Davao karon gisuwayan ko. Nahimo kong Vice Mayor 2019. Pero kasagaran ana tungod na sa akong amahan kay bisag kamoron naa ta diring tanan kay napakita niya nga ang Pilipino naa pa gyoy padulngan ug naa gyoy hayag nga kaugmaon.
Ayo, kanang gida siya sa gawas nga wala, dili dapat nga maguol ana. Nay panahon siguro di lang karon basig makabalik ako ama mo man pod na akong ginapangandoy gyud. Di pa gani ko kaadto kay ang imo lang kong buhaton kay basig mula mo gawas ko og unsa mo tan-aw ko didto. Basig <laughs> gubuton diri sa Davao ba ana mga style gud sa kuan karon gobyerno. Salto kay ba? So sige lang, okay ra man. Lahoson ko na ning eleksyon, basig makagawas ko, motan-aw ko didto sa ako amahan. O ay, sumbong ta mo sa inyong asawa. Nabay mga Ilonggo dre? Oo ba? Ang akong kuan, ako ang partner, Ilonggo Ilocana na. Oh. Ako mga anak, Ilonggo Ilocana ang laki ana. Ako Bisaya Maranao. Bisaya Maranao ug buotan. Totoo mo? <laughs> Ang importante, ang nindot kaayo karon kay bahaw ta karon. Ang ilang gibuhat man gud gimaniobra nila ang kwarta sa gobyerno. So mao na nabawasan nimo PhilHealth, nabawasan nimo edukasyon, nabawasan nimo dito dito ana tanan. Karon gibutang na nila tanan og ayuda. Kaning Congress, daghag mga congressman pod sa lain-laing lugar sa Pilipinas nga gibutang nila nga mo'y padaganon nila sa lokal. Ang uban himuon nilang mayor para magunita nila ang kada syudad ug munisipyo diri sa Pilipinas. So mao na ang pamaagi nila karon kanang gimaniobra nilang kwarta tungtungan sa ilang mga politiko ug nila aron mo'y gamito nila kanang ayuda para usbon ang hunahuna sa mga Pilipino. Tan-aw ninyo kini sila. Tan-aw ba nila mausab nila ang hunahuna sa Pilipino pinaagi lang sa ayuda? Nakaminos ra gyud kayo ni sila gyud. Kaminos ra gyud kayo ni sila. Ang among ginabuhat ana kaniadto, ang ako amahan, nahuman ang pinakaunang termino niya mayor diri sa Davao.
Ang gipuli vice mayor. Karon di admit niya ang sabot magbalik, mobalik ako amahan, puli na pod sila. Niya di naman gusto mo naog. So nahimong admin ni karong unsa. Admin ning vice mayor niya kaniadto. Pag abot og eleksyon, ang giingon lang gyud sa kong ni Rode, sa kong papa. Waan ninyong kwarta, pero botoha ang kinsay nasa kasing-kasing ninyo. Ingano man pod, kana manggod, buwis na. So kitang tanan nga nagapanarbaho, mopalit og bisag unsa goods and commodities diha sa mga tindahan na ay resibo, nagabayad tag buwis. Unya karon para to embody our hopes and aspirations not only for ourselves but for the future. Moabot yun ang ana nga kuan. Basta dungan lang ta pirmi, salig lang ta sa ingon ana nga panghuna-huna. Moabot gyud ta diha. Naginusara ka. Pero wala ko mag-expect nga ingon ani kadaghan ang mga adto diri karong gabion na. Mo nang ako magbasing magkita mi pohon sa akong igsuon. Sultihan ako, mapakita na ako sa picture niya, ingnon ako nga daghan pong gahuwat niya diri. Sultihan po nako ako amahan nga pakita ko ni siya ka para malipay ba kay bawo sa nga daghan po nga nagmahal niya. Salamat gyud kayo. Ang ako ang gusto lang unta pod ipahibaw sa inyo ha, og ang nahitabo man gud karon, di man gyud unta namo gusto nga mahimo ning Marcos ug Duterte nga istorya kay dili man na para sa duha ka apelyido ra para ilogan ang usa ka nasod. Para sa tawo man gud na siya. Pero sila man guy ga-insist gyud ani nga narrative. Mao nang sige sila kumpara nga unsay nahimo Duterte karon, mao ni mi karon nga nana. Sige sila ingon, sige sila pugos nga way krimen, nga way problema. Ang problema sa uyab lang mo naa. Wala eh. Sige sila insist ana nga narrative. Mao na unta kining kauban ako karon si Mayor Pau Evangelista og moabotay nga gobernador ninyo si Manny Piñol ug mga kaubanan nila.
Mao ning mga tao nga wa mo biya kang Rody Duterte, timan ninyo. Nya labi na. <laughs> Okay ra siguro laki, musuway siguro kog laki siguro. Unsa naman eh. Kaning kuan ang nawa noong ko bay? Lugawan ni boy. <laughs> Long live. Long live sa mga brother. Oh. Asa na ko? <laughs> Hindi kani mga tawana. Kadali lang ba? Storya ako ninyo. Kani mga tawhanan eh. Ibaw mo, ang politika sa Pilipinas, sa makanunayon, historically, tanang, basta admin ang kontra gyud. Untay admin. Wala gyud kay imuha diha. Biyaan gyud ka. Muna kini silang mga tawhana, si Gob Manny Piñol o kini si Mayor Pao Evangelista, ingnan ta mo, dili lalim. Labi na si kuan kani si Pao, si Mayor Pao, incumbent mayor, dili lalim ng iyang ginaagian karon. Di na lalim na. Bisag ako pero mo ko mahadlok. Ngano man di ay? Sige lang sila panghadlok eh ngani pero di ngano man di ay. O di preso ako ninyo. So may sa na ako, mo sala nila, ang ako sala ra ang pagpanulti raman. Tinuod man pod. Ug namakak ko, di kita mang tanan usahay. Di ba? So may kuan. Pero wala ay kaning ako ang ngani ano moabot man daw ko diri Kidapawan para ani be. Dili manggod ang nakataya na manggod karon, dili lang man ni amo ang pamilya kong papa. Ang kamo man eh. Storya ni sa mga tao sa Pilipinas, mga Pilipino ang ginastoryaan diri. Unya gusto nila himuong kaharian nila nga wala, di pwede. Wala ingon na. So, timan ninyo kani mga tawhana gyud, believe ko, believe ko. Walay basta. Ang politiko, dali ra kay nahadlokon. Kung di nimo hadlokon og kanang tanggalon nimo, hadlokon nimo kwarta, maganaan na, maglisod na na. Pero kani naa diri, kuyaw ni ng mga tao, buo ang loob ana, mao na timan-an ninyo. Swerte mo. Unta magdugay pa ning mayor niyo diri sa Kidapawan. Unta si Gobernador Manny Piñol, mahimong gobernador ninyo karon moabot ang eleksyon. Tanaw nako dili na sayop. Tanaw nako dili na sayop. Yan.
Ikabaw mo, katong pagsugod, maisog last year, dugay na mo ko sig yaw-yaw. Una na kong yaw-yaw. Suko gyud kay ko. Kulbaan ko pagkahuman oy. <laughs> Kulba oy. Presidente ko na imong kalaban. Pero mo lagi na, pag-abot sa mga istorya na yung anani, mabuhay ang North Cotabato! Mabuhay ang North Cotabato! Mabuhay ang Mindanao! Mabuhay ang Pilipinas! Thank you kaayo. Maayong gabii sa inyong tanan and God bless you all. Salamat jud kaayo. Thank you.
All right.